Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Isang magandang magandang gabi po sa inyong lahat. Kamusta na po kayo? Siyempre kami dito ay masaya. Sana rin ay kayo rin, okay? <laughs> So, lahat po ng mga televiewers natin sa ating T V U P, sa Facebook, sa YouTube, sa live natin dito ngayon, at syempre sa Signal one oh one. Sana po ay maganda ang inyong gabi. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao, kasama natin ngayong gabi. Walang iba, ang Abogada de Campanilla, walang iba, P J, P G tuloy, P J tuloy, P G Galang Attorney, magandang magandang gabi.
Hello mare, long time no see.
Oo nga, tingnan mo nga naman.
Tagal natin 'di na oo nga.
Oo. Kamusta ka na?
Anyway mabuti, kaya lang well, <chuckles> well, sa ating mga nangyayari sa ating bayan medyo hindi masyado, pero carry on lang tayo, carry hello, ako po si Attorney P G, kamusta po kayo diyan sa mga nanonood sa'min?
Oo nga. Carry on. Ayan. Ayan, Attorney P G.
Hmm.
Hindi P at saka G. Is P E E G E E.
P E E G E E.
Ayan.
<laughs> G, pwede ring P G.
<laughs> P G. Oo. Parental guidance.
Kahit pusong gulaman, patay gutom.
Pwede. O ano pa?
<laughs>
<laughs> Parang hindi naman ikaw yon.
Ako yun, ang lakas kong kumain.
Para na, <laughs> para namang hindi naman halata.
<laughs> Na patay gutom.
Oo, wala ka namang Rolls Royce eh.
<laughs> Ay, gusto ko ng ano, Bugatti Veyron.
Ano? Ah, you like that? O bakit naman hindi, di ba? Kasi hindi ka naman P G.
Kaya lang baka baka bigla akong dalawin ng customs bigla sa bahay.
Oo. Uy, alam nyo, ito magandang pag-usapan ngayon, di ba, Attorney P G?
<laughs> Oh. Oh.
Ah, kahit na sabihin na natin na hindi natin ire-relate doon sa mga pangyayari ngayon, pero siguro magandang masabi natin sa lahat ng ating mga kababayan, ano nga ba yung mga cases na pwedeng i-file sa mga tao?
Hmm. Hmm. Ah.
Bibigyan natin ng isang example, okay?
Okey.
Ito ah, Attorney P G, para lang sa kaalaman po ng maraming tao dahil minsan yung terminology, eh, ano daw yun? Ay, di ba?
Oo nga.
May ganun eh, di ba? May ganung factor.
Oo.
So, eto na. Ano bang ibig sabihin ng plunder?
Ah, okey.
Oh.
Ang plunder ay, ah, may batas tayong anti-plunder ha, ngayon actually medyo bago-bago 'yon.
Yes.
Compared to the other laws that we have, it is when an a public official, so mga isang pa na a public official, nagtatrabaho sa gobyerno, has amassed ill-gotten wealth either in one transaction or consecutive transactions.
Ano yan, ah, kinakalap sa isa, fifty million pesos ang nakalap na ill-got.
Oo. Ang tsipipang naman, fifty million, meron nga bilyon-bilyon.
Oo, compared oo, compared sa mga nababalitaan natin ngayon.
<laughs> Pe pero hindi, ang tanong lang, so you said that mga gobyerno, taong gobyerno, elected and appointed or, ah, yung mga ranks, rank and file?
Pwede. Ah, appointed, oo, at even even private in oo, even rank and file, oh, walang ano 'yan.
Ah, okey.
And even private individuals acting in conspiracy.
Ah, pwede rin palang plunder. Pwede rin palang plunder yun.
Oo naman, conspiracy, conspiracy.
Oh, conspiracy. So, ang plunder po, yung pala nangungurakot.
Oo, the anti-kurakot, fifty million parang barya na lang ngayon yun ano?
fifty million barya?
Barya. Iya barya, oo nga magwawalis ako mamaya meron akong makukuhang fifty million, oh.
fifty million barya. Okey, sige. So, yun yung plunder. So, kahit ikaw ay ordinaryong tao, katulad na lang yung nangyari kay Napoles.
Pwede. Oo. Oo, Napoles, so yun.
Plunder ba yun?
Oo.
Hmm, eh, konti nga lang yung kanya.
Oo, sabi nga niya ngayon 'di ba parang oo nga barya lang yun sa kanya ngayon.
Barya lang daw yung kanya, pero yung iba so plunder. Ano naman, ah, alam natin ito'y nasa husgado na, pero usually, ah, Attorney P G, ano ang, ah, ang, ah, par kaparusahan 'pag plunder?
Plunder. Hmm. 'Pag plunder? Kinakatakutan 'yan dahil yan reclusion perpetua, non-baila yeah, non-bailable 'yan.
Lifetime! Non-bailable 'yan.
O kaya 'di ba yung nangyari, o sige ang nangyari ang nangyari sa atin ngayon ay senador na ulit 'di ba, yung mga iba.
'Yan.
Habang naka habang naka-pending ang kanilang mga kaso, sila ay nasa kulungan.
Mm.
Noong sila'y naabsuwelto na nung umakyat ng umakyat na lang sa mga
Tsaka lang sila nakalabas, kasi nga it's non-bailable.
Nakalabas. It's non-bailable, mm.
I see, okey. Maganda talaga yung mga pinag-uusapan natin ngayon, ah.
Oo, 'di ba kasi um
Pero sa susunod na mga pagkakataon, mga giliw naming mga tagapanood, ah, subaybayan natin 'no, kasi bukod sa plunder, 'di ba, pwede nating itanong susunod yung mga tipong, ah, iba't ibang mga kasong pwedeng i-file sa isang indibidwal na mga naririnig natin sa mga, ah, panahon ngayon.
Hmm. Hmm. Mhm. Ay, <laughs> sige, maganda 'yan, oh, sige, hmm, okey.
Ayan, ha, maganda 'yan, maganda 'yan, exciting. Pero para din sa ating mga giliw na tagapanood ngayong ara gabing ito, eto na po ang mga numerong pwede ninyong tawagan.
Mm.
What is it?
Sa mga Globe users, gamitin niyo po ang zero nine five four, three one zero, zero three three one. Sa mga Smart users naman, it's zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven. Masyado bang mabilis? Baka naman okey lang ba nandiyan naman, okey.
Hindi, okey lang, nandiya-diyan naman, eh, oh, kitang-kita, oh, ayan.
Okey, pwede rin kayo mag-message sa Facebook Live. Hmm.
Yes, that is correct. So, tawag na po at mag-text na para sa inyong mga katanungang legal sa ating Abogada de Campanilla, Attorney P G Galang.
Mm, hmm. Okey. Hmm.
At, ah, syempre, tutulungan natin sila sa kani-kanilang mga suliranin sa batas. So, ito na ang ating first Texter, ready ka na?
Of course. Ready.
Okay. Heto na, si Ana, thirty-two years old ng Caloocan City. Ang tanong niya, attorney, ang parents ko may lote, bahay, rights lang sa N H A or National Housing Authority.
N H A.
Noong twenty fifteen, dahil po sa takot, nilipat nila sa pangalan ng kapatid ko gamit ang deed of sale at kasunduan na ipangalan lang muna sa kanya. Bakit kaya siya natakot?
Oo nga, ano kaya 'yan ano, meron silang ano oo nga.
<laughs> Ano kaya ang dahilan bakit siya natakot?
Grabe naman yung kapatid mo, bakit naman niya tinatakot ang inyong mga magulang, oo nga, hmm.
Kaya nga, di ba? Pumanaw na po si Papa noong twenty twenty-three. Ngayon, inaangkin na ng kapatid ko ang property. Siya na daw ang nagbabayad at pinapaupahan pa ang mga kwarto.
Hmm.
Naiakyat na po namin sa barangay pero wala pa rin. Pwede po bang paalisin ng nanay ko ang mga tenant na pinatira ng kapatid ko?
Oh, pwede.
Okay. O, himay-himayin natin ito.
Oh, sige, oo nga, eh.
Okay.
Una, twenty fifteen kailan okey. Okey, ang N H A kasi merong ten years 'yan na prohibition.
Yes. Mm.
Kung ikaw ay N H A beneficiary, kumbaga ay nabigyan ka ng bahay at, ah, ng lote dahil sa N H A, sampung taon bago mo mailipat 'yan, bago ka pwedeng magbenta nung iyong property na awarded sa'yo ng N H A.
Mm-mm. Okay. So, yun na yung unang point ha, Ana.
Okey. Oo, oo. Kailan ba nai-ano, kailan Oo, kasi noong twenty fifteen dahil sa takot nilipat na raw sa pangalan ng kapatid niya.
Nakuha yung bahay, no? Mm-mm.
Ang prohibition even applies to others, ha, meaning sa kahit sa mga anak hindi mo pwedeng ilipat 'yan, absolute yung prohibition. May mga exceptions. Ang exceptions ay kung merong at ipinapaalam 'yan sa N H A.
Mm-mm. Kailangan alam ng N H A.
Oo, na ililipat mo 'yan.
Okay. Okay.
Ang isa kunyari hindi pa tapos yung ten years, tapos ang nangyari, eh, pumanaw.
Oo. Oo.
Yun, exception yun kasi pwede mo ipamana.
Ah, kasi nga namatay na.
Namatay na.
Eh, pero andiyan pa yung nanay eh.
Kaya nga. So yun ang maganda yan ang maganda yan ang kaya gusto ko sa'yo, eh, mare ma sharp ka, eh, alam mo agad ang pupuntuhin ko, eh, 'di ba?
<laughs> Oo.
So una, yung panan una, kahit nga hindi bawal, just the fact na nanakot siya para mapirmahan. Kasi any contract, 'di ba, meeting of the minds, sound disposing, 'di ba, of sou of sound disposing, uh, disposing mind, eh, 'pag ganyan, it's ano, by duress, undue influence.
Mm. Hmm.
Isa 'yan sa mga sa civil code lang pwede 'yang mapawalang bisa, eh. Eh, ito pa kaya na meron pang N H A protection.
Hmm, okey.
So, ah, so isantabi na muna natin 'yon na pwede mong i-assail 'yan.
Mm.
So, From that answer, 'di malalaman mo na yung sagot sa susunod, 'di ba, na, oo, pwede niyo na paalisin.
Mhm. Mm.
Kasi kung ang pinanghahawakan nung kapatid mo ay yoong deed of sale na kung saan ay tinakot niya ang iyong mga magulang na kung dagdag mo pa dun na kung if it is within the ten year prohibition oo, the ten year prohibition, 'di talagang wala siyang ka oo, wala siyang karapatan to rent it out.
Mm. Mhm. Hindi pa tapos yung ten years. Oo, oo. Walang bisa. Oo.
Oh, so pwede niyong paalisin ang nanay niyo 'yan.
Mm. Oh, 'di tsupi.
Oo, yes. Ba-bye.
<laughs> Dali 'di ba?
<laughs> Ba-bye.
Tsupi, 'di ba, oh.
Oo. <laughs>
Ngayon 'pag nagkaroon ng problema, ayan ibarangay niyo, sabihin niyo sa N H A, eh, wala naman silang karapatan dito.
Um.
Ngayon yung umuupa dun, kumuha ng bayad, habulin niyo yun, yung kapatid.
Ah, habulin yung kapatid, tama yan kasi what ang may utang ngayon dun sa mga umupa, eh, yung kapatid siya tumatanggap nung ano, eh, 'di ba?
Oo. Oo. Correct, 'di ba? At sana ay, ah, nabigyan natin ng linaw yung ating si Jenny, okey. Pero datapwat subalit, may tanong ako.
Oo. <chuckles>
Eh, papaano nga kung nakasampung taon na, tapos na?
Ah, 'pag 'pag sampung taon pwede na silang magbenta, 'di ba? Dahil nga the prohibition is para lang to ensure kasi binigay nga sa'yo yan, eh, para sa'yo yan, eh, 'di ba?
Oo.
Pwede na, pwede na.
Eh, pero kung walang permission nung nanay
Pero yun na nga ang kasi nga undue influence, eh, tinakot, eh.
Ah, pero yung nanay ba, for example yung nanay, siya yung tagapagmana o tagapagmana din yung mga anak?
Ay, lahat tagapagmana.
Ah, so may karapatan.
May karapatan lahat, mm.
Oo, eh, yan if ever ay ten years na after na kinuha yung property na 'yan.
Oo. Ah, actually 'pag namatay yung kung namatay yung tatay, ah, magmamana sila lahat dun sa share nung tatay, 'di ba?
Oo. Oo.
So, meron na.
Oh, ay kaya nga pinaupa niya siguro yung isa.
Ay, wala naman siyang karapatang magpaupa kung kung sa oo, hindi pwede, oo.
<laughs> Wala, sa kanya lang, hindi puwede. Dapat kasama yung mga kapatid mo, oh, 'yan.
Oo nga, oo nga, oo.
Oh, i sana naliwanagan ka, Jenny.
Hmm.
Oh, eto na ang ating caller from Caloocan City.
Caloocan din, kanina rin si ano Caloocan na suki tayo sa Caloocan.
Ah, oo nga, oo.
Hmm.
Si Luis ng Caloocan, magandang-magandang gabi sa'yo Luis ng Caloocan, si Attorney P G at Mare ito. Good evening. Hello, Caloocan.
Hello, Luis.
Hello, Luis.
Ay, wala muna. Oh, sige baka na ano.
Luis, Luis, nabaha.
Bi oo, nabaha siya, oo, oo nga, oo.
Nabaha, nabaha. Uso ngayon baha, eh, nabaha siya.
Oo nga nabaha yan, na-stranded yan, baha.
Oh, sige. Tawagan natin siya maya-maya ng konti.
Hmm.
Eto na muna, si Jenny ulit ng twen-, ah, Jenny na naman. Kanina Jenny din yon. Sabi ko na nga ba, Ana.
Ana. <laughs> Hmm.
<laughs> Ba't naman, Mare ang memory mo. Ana nga kanina, Jenny ngayon.
Oo, oo.
Oh, ang galing ko.
Kahit ako nakalimutan ko, 'wag hindi ka nag-iisa, oh.
<laughs> Okay, Jenny ng Pasig City.
<chuckles> Ah.
Attorney, may live-in partner po ako, nakasal sa una.
Okey.
Okay? May dalawang anak kami pero ayaw na po namin na magsama dahil sobrang bigat na sa buhay.
Hmm, ah.
Ano daw, bigat na sila sa isa't isa.
Isa't isa, oo nga, eh, nag may dalawang anak sila.
<laughs> Oo nga.
Oo nga, ngayon niyo lang na anak lang <unintelligible> ngayon mo lang na-realize yan.
After ng dalawang anak saka niya sinabi, 'di ba? <laughs> Correct. <chuckles> Hindi siya nagtatrabaho at ako lang ang kumakayod kaya siya napagod.
<laughs> Kaya siya napapagod, oo nga, dalawang anak.
Hmm. Gusto ko po sana ma makipaghiwalay pero ayaw niyang pumayag.
Pwede ba yun, hostage?
<laughs> Okey.
'No.
Pwede po ba akong gumawa ng separation agreement kahit hindi kami kasal?
Eh, ba ba o
Para malinaw na wala siyang obligasyon sa akin? Ay, gustong kumawala ni girl.
Ay. Ala, oo nga. Paano naman sa eh, hindi naman kailangan ng separation agreement dahil hindi naman kayo kasal.
Correct.
So, hindi kailangan 'yon. Ang actually nga ito ang magandang sasabihin ko dito dahil live-in partner niya pero kasal pa sa una. Yung kasal pa siya sa una, si Jenny.
Oo nga.
'Di ba? Kasal pa siya sa un
Ay hindi, yung live-in partner niya ang kasal sa una.
Ah, okey ang live-in partner niya.
Oo. So, may yung yung kinakasama niya ngayon may kasal pa, sa una.
Oo, so ba wala kayong walang separation agreement kasi hindi siya separated sa una.
Oh. Wala. Correct at saka wala ho tayong separation agreement, bawal ho 'yan dito.
Oo nga, there is no such thing as a annulment by collusion.
<chuckles>
Ibig sabihin yung nag-a-agree kayo na, "O kung gan'to, maghiwalay na lang tayo, ito na lang ang grounds natin."
Oo. Oo.
'Pag yun nalaman ng korte wala, gr deny.
Sa legal nga bawal, eh, lalo na sa walang kasal.
Wa wala kasi pang divorce dito sa Pilipinas.
Oo, that's true. So, wala. Baka kasi attorney ha, lalagyan ko ng istorya ng buhay ito ha, si Jenny, kasi ganito 'yan, eh.
Hmm. Mm, oh sige.
Sa tingin ko si Jenny, dahil nga napapagod na siya dahil siya lang ang nagtatrabaho sa bahay
<laughs> Oo, kasi naman bakit naman siya kukuha ng partner na batuga ta's may asawa pa, 'di ba?
batugan siguro ito. Ayan, oh, eh, kaso Oh, 'di ba?
Medyo your life choices Jenny, ha. Oh, 'di ba?
Pero sabi niya nauntog na ako nga, eh, nauntog na, eh.
Anyway oo nga, buti naman but pero hindi, okey. Since may asawa yung kanyang yung kinakasama at ang tatay ng kanyang mga anak, 'di ibig sabihin hindi sila kasal, so the children are illegitimate ang tawag dun, 'di ba?
Kinakasama. Mm, mm.
Ang bilang illegitimate, sa kanya yung mga bata.
Bata.
So, ano pang ia-agreement niyo dun, eh, dahil sa'yo naman talaga yung mga yun.
Sa tingin ko, may sapantahan na naman ako.
Oo, at wala naman siyang wala naman siyang karapatan sa iyong mga properties dahil, ah, hindi kayo kasal at actually siya pa ang pwedeng kasuhan ng asawa niya, 'di ba?
Oo. Oo. Correct at saka hindi lang yun.
Oh.
Ang sinasabi ko lang dito attorney, baka, baka lang naman, ah, hindi pa baboy, hindi pa manok, baka, baka yung kanyang asawa ay yung kanyang ka-live-in ayaw siyang pawalan.
<laughs>
Baka tinatakot siya, alam mo yun?
Actually, ah, actually ay, actually, oh, magandang ano 'yan ha, kasi kung pinipilit kang magsama pwede ka baka pwede kang dumulog na sa women's desk at ku kung ikaw ay inaano na, ikaw ay inaabuso, either physical, psychological, ito pwede nga economic abuse pa, eh, 'di ba, parang baka kinukuha lahat ng sweldo mo para 'di ba?
Oh, kasi baka, "Sige ka." Oo. 'Yan. Tinatakot. Mm. Tama, oh, kaya napagod siya.
V A W C-ing V A W C yan. Ang V A W C is not limited to the wife.
Ayan. So, in short, hindi lang sa mag-asawang legal, pati sa kinakasama.
Oo, hindi lang sa pati sa kinakasama, it applies.
Ayan. Basta ikaw ay babae, oo, at partner.
Oo, at partner. At kahit nga ex mo.
Pwede yun, hmm.
Oo, pwede. Kahit ex.
Question, same sex pwede?
Oh, yes. Hindi pa. V A W C nga, eh, violence against women and children.
Ah, okey.
Ang 'pag same sex, it falls under the Revised Penal Code. Meaning kunyari kung ikaw ay nasaktan, eh, de physical in injuries.
Na? Physical injury, ah, okey.
Oh, meron naman hindi naman porket na wala lang silang special law.
So, hindi gano'n.
Ah, pero the our general laws can protect you from physical harm naman.
Correct, okey. Ayan, okey. So, sana'y nasagot natin ang kanyang katanungan, Jenny. Oh, eto na bu balikan natin si Luis ng Caloocan. Hi Luis, good evening.
Hello po, good evening.
Ayan, ayan.
Ayan, ay ay, hello, Luis.
Oo, oo. Ah, ano ang gusto mong idulog kay Attorney P G?
Ay, 'wag pala ako tumingin dun.
Ah, good evening po, attorney.
Mm. Go ahead.
Um, uh, I've been separated with my previous company for a month now.
Okey.
When you okey. When you mean separated, ano ibig sabihin nun?
Uh, I've been there for twelve years.
When you mean separated, you resigned or you were laid off?
Um, they
Kasi malaking bagay yun.
they terminated me po. They fired me.
Okey.
They fired you.
Ah, fired, oo.
So, terminated.
Terminated is oo.
Oh, sige. Oh, tapos?
Uh, I've been in I was in the company for twelve years.
Okey.
Tagal rin, ah, oh.
So, ever since ever since nineteen years old ako, nag nag-work na po ako doon.
Tagal, oh. Okey. Bakit ka pala na-fire? Tanong lang.
Oo nga.
Curious lang kami.
Um, the Actually, yun po yung concern ko. Gusto ko po siyang i-consult sa inyo if there are legal actions that I can take against the
Hmm. The company?
the company or the management.
Oo. Tanong lang, bakit ka nila finire? Anong grounds daw?
Mhm. Naka okey, naka-receive ka ba ng notice?
Um,
Kasi ang 'pag ang to terminate the employment of, ah, an emplo ah, of an employee, 'di ba? Actually hindi ayoko yun, eh, yung termi they terminated me, hindi naman, eh, they terminated your employment.
Mm.
They to terminate an emplo the employment of an employee, kailangan ng two notices. The first notice is yoong sinasabi na ikaw na saying na you may you may be suspended or you may be subjected to disciplinary action which may include, 'di ba, termination of your employment because of kung ano man yun, ta's bibigyan ka ng pagkakataon mag-explain.
Mm.
Meron na nakatanggap ka ba nun, Luis?
Duma ah, okey.
ah, yes po, I do.
Ah, so okey.
So, dumaan siya sa proseso.
Tas yung second notice nakuha mo rin, yung the se
Nakuha mo yung second notice?
The second notice is yung after
Um, actually, yun, Actually, yun po yung concern ko kasi first notice is was just to explain.
Okey.
Hmm.
Tapos there's there's no final written warning. There's no second notice.
Oo.
The second notice is usually yung desisyon na nila.
Then
Hindi, ang tanong ko sa kanya, ano ba yung sorry ha, kailangan sigurong malaman ni Attorney Peachy.
Hmm.
Ano ba yung ginawa mo para ikaw ay oh, di umano ha, hindi natin sinasabing ginawa mo o hindi.
Di umano, 'di ba, kung ano man yung oo.
Pero ano ba yung ginawa mo para ikaw ay mabigyan ng notice ng iyong, ah, opisina?
Oo nga, twelve years.
Um, just a short background lang po.
Sige, short lang ha.
Um
<laughs> Kasi wala kaming
Ever since
Ah.
oras, oo.
ah, ever since pandemic po, we've been working from home.
Okey.
Ah, okey.
Um, the only measurement for our work job is, of course, number one is your numbers namin.
So, output.
Ah Yes po, output, which is sales.
Okey. Okey.
Hmm. So ano at I I have to ask, ano ang posisyon mo?
Tapos
Ano, what was your
Ako po ay leader.
Ano daw?
Team leader.
Ah, sa call center ba ito?
Team leader po.
Call center ba ito?
Yes po, B P O.
Oo.
Okey, sige. And then?
Um, na-feel ko na po na they are micromanaging me ever since last year.
Okey.
Um, tinitingnan nila yung productivity ko.
Okey.
Si um, iniisa-isa nila lahat ng mga trabaho ko.
So in short, parang ang sinasabi niya sa'yo, parang hindi ka nagtatrabaho, gano'n ba 'yon?
So, it's like Yeah, parang gano'n.
Okey. So anong nakasulat dun sa letter?
Sa letter po, actually there are many counts.
Like?
Ah, six counts. Number one, insubordination.
Ha?
Bakit
Ah,
Oo nga.
insubordination?
hindi ko po ma-gets bakit insubordination.
Oh. Okey.
Um, meron din po dung mga simple neglect.
Mhm.
Um, neglect of duty.
Ah, okey. So, anim yun, anim.
Um, meron din sa productivity, opo.
Mapapatunayan mong hindi totoo yun or meron kang kabanggang pruweba na hindi ka naman hindi mo hindi mo ginawa yung mga yun?
Yes po, I have all the numbers po.
Oh, yun naman pala.
Okey.
Okey sige ang
Ah,
So in
tanong
I have
short, hindi siya
oo.
all the proof.
pinakinggan. In short, dun sa H R nila, talo siya.
Oo, yun mm. Oo.
Kumbaga hindi siya pinakinggan ng H R kahit na anong klaseng ebidensya yung ibinigay niya, parang sinabi sa kanya, "Ah, hindi kita pinakinggan." So ti bigla na lang siya tinerminate.
Okey. So, ang gawin mo, ang pwede mong kung ang tanong Actually, yung first notice hindi naman kailangan ng hearing, 'di ba?
Yes po. Wala pong hearing.
Hmm.
Due process in that situation doesn't it's just a chance to explain, which you did explain. Yun na nga lang, yung hindi ka nila hindi sila naniwala sa eksplanasyon mo.
May tanong ako diyan, attorney.
Hmm.
What if doon sa pinakita mong dokumento, that is enough na pwedeng i-prove na hindi tama yung kanilang an- example lang, ah, example. Hindi ako nakapasok dahil malakas ang ulan. Eh, di ginawan ko, kumuha ako sa sa PAGASA ng report nung araw na yun, oh, hindi ako nakapasok, inattach ko, pero hindi niya tinanggap.
Oh, ang dami na ngayon niyan, 'di ba, 'no, 'no? Okey, anong kaila eh, kasi anong magagawa mo, 'di ba? Si okey, meron such a thing ngayon na single entry approach.
Anong gagawin mo?
Kung gusto mo magreklamo dahil tini tingin mo hindi makatarungan kahit ang pagtanggal sa'yo, kumbaga'y illegal dismissal, 'di ba?
Pwede. Hin Ang pagtanggal sa'yo? Oo.
So, on a substantive, kasi dalawa, procedural is the one and two notice rule. 'Pag illegal dismissal, yung substantive meaning yung kung ano yung dahilan kung bakit ka sinisante.
Kumbaga hindi fair.
Oo, so kung kanya eh, kung eh, sinisante ka pa rin, pwede kang magreklamo.
Oh, yun pala yung s Hmm.
Punta ka sa N L R C, saan sa Caloocan o pwede ka pum malapit lang naman ang ang Banawe sa kanya 'no?
Caloocan, yeah, oo. Oo, nandudun pa ba?
Punta meron pa rin dun, meron pa rin dun or sa ano ang kasi ngayon ang kagandahan ngayon sa labor ngayon sa mga ganitong klaseng problema is they call it now the single entry approach, 'di ba?
Meron pa rin doon, okey sige. Mm. Mm, mm.
Which is kung ikaw ay feeling mo ay naagrabyado ka na bilang empleyado at meron kang reklamo, at hindi mo alam kung papaano ka mag saan ka magfa-file, saan ka magfa-file.
Mm. Mm, hmm.
So, ang single entry approach, may mga desks na 'yan, meron silang form, fi-fill up-an mo lang kung ano yung nangyari sa'yo. "Luis, meron 'yan, iche-check mo nga lang 'yan, eh.
O kaya hindi ka binayaran ng overtime, check.
Checklist lang 'yan." Oo, o kaya oh, at saka yung sitwasyon mo nandun na rin yun sa checklist nila.
Ganito, ilang araw, check, gano'n. Oo, oo.
Tapos nun sa-submit mo lang yun. Sila na ang bahala, sila na may alam kung, ah, this is an L R C N L R C concern.
Correct.
Ay, this is a DOLE concern. Ay, migrant workers 'to. Dito ili ibabato nila 'yan sa ano, to help out.
Hmm, mm.
Kasi para hindi ka na rin muna mag-hire ng abogado.
Hindi kailangan, eh.
For this for the first part, for the first part, hindi pa kailangan 'yan.
Mm, oo, hindi kailangan, hindi kailangan. Oo.
So, kung ti tingin mo talaga, Luis, ay naagrabyado ka at hindi ka pinaniwalaan, i isa yun sa mga options mo.
Oo, kasi twelve years nga naman.
Actually kasi oo, kasi kung totoo lang 'yan, kung redundancy o meaning yung, ah, or retrenchment, yun yung dalawa, eh.
Hello. Kaya nga.
Parang dapat at least one month for every year of service meron man lamang siyang separation pay, 'di ba?
Correct, correct. Correct.
So
At saka hindi, ah, i Lagi ka bang merong notice galing sa H R, my friend?
O kung first offense lang naman.
O kung first offense mo tapos tinanggal ka, may sayad sila.
Oo nga.
twelve years. Ilang beses ka na ba nakaku Oh,
Yes po, first offense po.
See, first offense, so oo, unfair.
imagine. That's very unfair. Ni mala ni hindi man lang suspension.
So Kaya nga. So, parang I think ano, ah, I I suggest kung talagang ano, eh, 'di ba, I mean, 'wag ka ng bumalik do'n dahil mukhang hindi sila ano, pero magreklamo ka na lang sa ano, N L R C, oo.
That's bad. Correct, sa DOLE, sa N L R C ka na lang, okey?
Oo, oo, oo.
Okey, we hear you, we feel you, okey?
Oo nga, twelve years, ang laki nineteen years old ka, tama Luis 'no, nung nagsimula ka do'n pat Oo nga, eh, bata sariwa.
twelve years. Dati bata sariwa ka, nandun ka.
<laughs> Totoo nga naman.
<laughs> 'Di ba? nineteen years old, eh, bata sariwa, magaling ka pa nun, bata ka pa.
Yes po.
Tapos ngayon, hindi ko sinasabing balisa siya.
Baka naman pa malay mo naman judgemental ka, malay mo meron namang love life si Luis.
Ah, hindi, hindi, hindi ibig sabihin hindi ko naman sinasabing balisa ka pero <laughs> ano daw?
Balisa. <laughs> Bilasa.
Ah, bila <laughs> Buti <laughs> buti wala si Attorney Danny, pagtatawanan naman.
Bilasa, balisa yung parang <laughs> Well, ang balisa, anxious.
Oo. Ah, okey. Sorry, sorry, sorry.
Ang bilasa ang bilasa yung, ah, ano na spoiled, oo, rotten, oh.
Bilasa. Ah, okey. Oh, 'di ba? Sabi ko na nga nandito si Direk, eh, malalim din Tagalog nito, eh. <laughs> Si tsaka si Tita G.
<laughs> Oo, oo.
Oh, buti na lang nandiyan. Oh, anyway, ayan ha, tinuruan ka na ni Attorney P G. Okey, Luis? Luis? Ay, nawala.
Baka bigla baka biglang nagtatakbo na sa ano, na-excite, oh, pumunta na siya dun.
Actually, na-excite. Oo, sige. Okey, sige.
Ingat sa baha, hindi pa naman umuulan ngayon. Baka mamaya bahain dun sa ano, eh, sa sa lugar na yun, oh, okey.
<laughs> Okey. Sa lugar na 'yan. Oh, sige. Oh, anyway, thank you so much sa kanyang tanong. And ito pa ang tanong ko diyan. So, talaga 'pag hindi ka pinakinggan, diretso ka na lang dun. Eko eto naman, papaano kung, ah, pinag-iinitan ka na, na talagang, "Teka muna, gusto ko 'tong paalisin, eh.
Ah.
Parang naiinis na ako dito, eh."
Ah, alam mo meron taw may tawag diyan.
Ng superior niya. Hindi may-ari, ah, superior lang.
Oh, oh.
Paano kung pinag-iinitan ka?
Making it making your work life i impossible and difficult, that's called constructive dismissal.
Difficult. Yes. Ah, yung pinap yung pinipilit ka niyang umalis, ganyan?
Oo, ayaw ka niyang i-fire kasi ayaw niyang magbigay ka ng ayaw niyang magbigay ng separation pay.
Yes.
So, he's making it the your employer or your superior is making it very difficult for you to work para ikaw na lang ang mag-resign.
Correct. So, anong tawag diyan?
So, ka kasi constructive dismissal, bawal yun.
Constructive dismissal, okey.
So, pwede kang mag-file rin na I was constructively constructively dismissed.
Pero hindi pa siya dini-dismiss?
Hindi yan hindi yan hindi para kay Luis yan, tanong mo yun, eh. Oh.
Oo nga, pero yun nga, 'pag kunwari hindi ka pa dini-dismiss, ganun pa rin yung case mo?
Oo, constructive dismi
Hindi ba harassment yun?
Pwedeng harassment, kaya lang for in terms of labor, it's constructive dismissal na Pwede kang mag-file na parang ayaw kang bayaran ng tama, eh, so they're making life hard for you para mag kasi 'pag ikaw nag-resign wala kang separation pay, eh.
Oo. Correct, correct at wala kang mahahabol.
Wala kang mahahabol kasi voluntary decision mo yun.
Correct, oo.
Yun ang ibig sabihin na a resignation is a voluntary decision.
Okey.
So, a constructive dismissal is that your resignation is not actually voluntary, you had no choice.
Hmm, 'yan. Oh, ang dami natin natutunan ngayong araw na ito.
Mm.
Sana po ay, ah, kayo rin mga giliw naming mga tagapanood.
Hmm. Mhm.
Anyhow, eh, meron pa naman bukas, oo, at merong pang, ah, mula Lunes hanggang Biyernes tuloy-tuloy po ang ating programang, ah, Abogado De Campanilla.
Yes, oh. Biyernes.
Of course, may oras tayo. Tapos na po ang aming <laughs> kaya kaya thank you so much sa inyong pagsama sa amin.
Oo.
Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
At ako po naman si Attorney Peegee, ang inyong Abogado De Campanilla.
Hanggang sa muli po, bye.
Bye.